Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. Magluluto tayo ngayon ng bihon guisado. Unahin na natin itong ating karneng baboy. Palambutin natin dito sa ating kawali. Takpan muna. Ngayon naman ay i-check natin kung okay na. Ayan, medyo nagmantika na siya guys. Halo-haluin lang natin nang magpantay ang pagkaluto. Ngayon naman ay ilagay natin ang ating bawang. Haluin lang hanggang mag golden brown ang ating bawang. Ayan guys, halo-halo lang. Ganyan lang. Ang kagandahan dito sa ating bihon guisado ay napakadali lang gawin. Ngayon naman ay isunod natin ang sibuyas. Katulad lang din ng bawang, halo-halo lang din tayo dito. Ilagay na natin ang toyo. Halo-haloin lang natin ng magsama-sama ang lahat ng mga ingredients. Isunod na din natin ang ating carrots. Ang ating Baguio beans. Ayan, i-mix lang ng mabuti.
Maglagay na rin tayo ng paminta. So ayan mga palangga, iba-iba tayo ng paraan ng pagluluto. Maglagay na rin tayo ng baby corn para pandagdag pampalasa. At itong ating bell pepper. Sunod na rin natin ang ating cabbage o repolyo. Siya nga pala guys, itong ating gulay ay half cook lamang. Separate muna natin ang ating gulay. Ayan guys, kukunin ko lang yung kalahati dyan. Ngayon naman ay maglagay tayo ng tubig. Oyster sauce, paminta, at Knorr cube. Halo-halo lang ng bahagya. Nagdagdag din pala ako ng toyo dyan. Tikman kung tama na ang lasa. Takpan at hintayin kumulo. Ngayon kumulo na siya. Oras na para ilagay natin ang ating bihon. Siya nga pala guys, itong ating bihon ay binabad ko muna sa tubig ng 10 minutes. Haluin mabuti hanggang maluto ang ating bihon. Maya-maya lang ay ma-absorb na ng ating bihon ang kanyang sabaw or kanyang sauce. Ayan guys, luto na ang ating bihon guisado.
Kung nagustuhan nyo ang videong ito ay huwag kalimutang mag-subscribe, paki-like and share na rin po. Maraming salamat sa panonood. Kain na po tayo! Ang kabuuan ng mga sangkap ng bihon guisado ay makikita lamang po sa ating description.